Malaki ang pagbabago sa priorities natin sa buhay mula nung bata pa tayo hanggang sa pagkaedad natin. Nung bata pa, ang lakas ng desire natin to be successful at mag-accumulate ng wealth. Gusto natin ng malaking kita kasi gusto natin ma-afford ang maraming bagay na pinapangarap natin. Bahay at lupa sa exclusive subdivision, magandang kotse, mga modern appliances. Gusto natin mag-travel at bumili ng mga luxury goods. Gusto natin umangat ang social status natin noon, di ba? Pero habang nagkakaedad na, nagbabago yung pananaw natin sa mga bagay na ito. May kwento si Jesus tungkol sa isang mayamang tao na may maling priority sa buhay. And he told them a parable saying, "The land of a rich man produced plentifully. And he thought to himself, 'What shall I do? For I have nowhere to store my crops.' And he said, 'I will do this. I will tear down my barns and build larger ones, and there I will store all my grain and my goods. And I will say to my soul, Soul, you have ample goods laid up for many years. Relax, eat, drink, be merry.'" Alam natin yung attitude na ito, di ba? Gusto ko magpakayaman. At pag mayaman na ako, magre-relax na lang ako. Eat, drink, and be merry. Magpapakasarap na sa buhay. Pero may ibang sinabi si Jesus. But God said to him, "Fool, this night your soul is required of you, and the things you have prepared, whose will they be? So is the one who lays up treasure for himself and is not rich toward God." Gaano man kalaki ang yaman na ma-accumulate natin, ano ang saysay nito kung bigla kang kunin ng Panginoon? Ano ang kabuluhan ng kayamanan sa mundo kung hindi naman ayos ang relasyon natin sa Diyos? Habang papalapit tayo ng papalapit sa dulo ng ating buhay, mahalagang mag-focus tayo sa mga bagay na higit na mahalaga. At i-let go natin yung mga bagay na walang saysay sa kabilang buhay. Kailangan natin mag-declutter ng ating mga puso. Mag-simplify tayo ng ating buhay. At hindi lang naman material wealth ang ide-declutter natin. Kailangan nating i-declutter anuman ang nagpapabigat sa ating puso at anumang hadlang sa paglapit natin sa Diyos. Tulad ng sama ng loob natin sa ating kapwa, magpatawad na tayo para maalis yung galit at hinanakit at maging malaya ang puso natin para umibig sa kapwa.
Maging kontento tayo at mapagpasalamat sa anumang biyaya na binibigay ng Diyos sa atin. Alisin natin ang discontent at mga reklamo sa buhay. Mag-declutter tayo ng mga personal goals natin na maaari magpalayo sa atin sa Diyos. Sa halip ay lumapit tayo sa Kanya. Hanapin natin ang kalooban niya at sundin natin siya. Ang pag-declutter ng puso ay paraan para makapaghanda tayo sa pagbalik natin sa Diyos at makapiling siya magpakailanman. Seryosohin natin to. Ito ang daan para maranasan natin ang tunay na kapayapaan at kaligayahan sa puso at ang tunay na pag-asa sa ating buhay. Pray tayo. Lord, tulungan mo po akong mag-declutter ng aking puso. At sa halip ay ikaw po ang maghari ng puso at buhay ko. Tulungan mo akong bumitaw sa mga bagay sa mundo na hadlang sa paglapit ko sa iyo. Ikaw nawa ang masunod sa buhay ko. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung sumabay ka sa panalangin na ito, mag-comment lang po kayo sa comment section or mag-send ng private message at makipag-ugnayan kami sa inyo.